Siguro.
Hindi kami natutulog, nakahiga lang.
Ang daming anak kayo, oh. Yan, yan.
Ayun.
Yan, may anak kayo. Yan, oh.
Oo.
Yan.
Tatay, ano, biglang ano, lumabas lang. Di ka na pinahira, di ka na naghila.
Inalalayan ko. Sa Formero, doon siya eh.
Ah.
Oh, yan, naglulupag dyan, oh.
Oo.
Yan. Bago doon.
Malalakas ano.
Yung patatlo, bago doon.
Eto, may anak na ba? Si Sharon. Oh, katabi yung dalawa niya eh.
Bago dito.
Si Inday.
Ginising ko si Marco dahil ikaw, videohan niya sana ako ah.
<laughs>
Habang inaalalayan ko pa baba.
Ah, saan siya, ere?
Yun yun.
Oo, yami. Nakalawit nga, ano.
Inunan na yun.
Inunan.
Hmm.
Eh, may ilabas niya kaya mag-isa yan?
Hmm. Ay, oo.
Tatay, bakit parang malaki pa rin yung tiyan?
Hindi pa nalabas ang inunan eh.
Inunan, inunan pa yan dyan.
Ah.
Inunan pa.
Eh, nakatayo naman pala eh.
Maganda ka. Maganda yan ang dumalaga kay sa inahin na rin, no?
Malaki, malaki yung dumalaga. Di unang anak niya lang to eh.
Malaga. Hmm.
Mm.
Ano, ano, kung puro babae yan, kung ano. Hindi ko tinignan. Sa pinunasan ko lang.
<laughs> Mm.
Yan ang una ng ano, eh, lumabas niya yung puro puti. Sunod yung may pintaro sa ulo niya.
Mm. Siguro yung isa na ding barako natin dyan ang ama niyan. Ba't ganyan, oh, puro puti sila. Hindi tatay, hindi ba mahahalabid ang paa nila dyan, oh?
Hindi.
Nila, <laughs> ay, gustong dumede eh.
Hmm.
Dinidide.
Unang, bukas yan, makakatayo na yan.
Mm.
Mamaya na lang, tatayo na yan. Oh. Maganda nga pag madulas-dulas.
Ang galing, dalawa din eh. Di anim na imbisiro natin.
Hmm.
Kung hindi namatay ang
Nakaw.
Walo.
Kay walo, walo sana.
Walo sana.
Kay sa iyong ina naman.
la, anak nung isa.
Hindi mo mapagkatiwalaan ang sa iyong ina na nga.
Ito oh, walo sana.
Tayo. Nakaw. Kabikalaan ng anak ni Sharon na.
Aba, abo, saan ka galing?
Nangalakal.
Ha? Abo, oh, saan ikaw galing?
Nangalakal yan.
<laughs> Nangalakal. Mangangalakal ka ng gabi. Kumakain pa rin sila eh, oh. Inuna na lang pala, oh. Akala, akala siguro ni Inday anak niya iyon. Eh, iyon ang anak niya, oh. May isang buwan na siguro tong anak ni Inday, ano tatay?
Oh. Oh, maabutan pa yan ng dalawa na yun.
Oo nga.
Lalakihan pa.
Una ito ay.
Unang una nga yan, anak yan.
Sumunod at ay mal
Sumunod yan si kay Sharon.
malalaki pa ang anak mo, Sharon.
Ay kabikalaan na kay Sharon mga anak eh. Kaya
Ay, mas matanda ang anak mo, Inday.
ah, parang
Maliliit ang iyong anak.
butitiog tulad tulad din sa kanya. O, tingnan.
<laughs>
Itlog na kambing na yan.
Sana'y wala.
Hmm.
Ito. Wala na siguro, siguro tatay naglalandi na ere.
Siguro.
Eh kasi binababahan itong barako kanina.
Kaya lang nga naman, alpasan ng barako, baka madadali.
Nakaw, ay doon kanina nagtatakbo sa baba.
Saan?
Doon.
Tinambal ko nga ang tali nila dahil ako para hindi mahirap hulihin.
Nakatabi pala kay Sharon ng dalawa niyang anak ay.
Oo.
Ay, hindi pa nalabas ang inunan.
Hindi pa.
Hindi pa. Hindi pa. Matagal talaga tatay inunan.
Oo.
Ay, ito na.
Tagal, tagal, tagal.
Ay, ano ba yung na... Ay, wala pala. Parang may papalabas. Shh!
Jok-jok na yan ah.
Jok-jok, ba't ba kasi nandiyan ka? Kambing ka ba?
Iba lang naman nalabas yan. Gagawa na naman yan ng niya. <laughs> Kanya naman mga butitiog.
<laughs>
<laughs> Ang lalaki ng tiyan. Kaya kambing pa ba yan? Mga butitiog.